Achieve na achieve na naman ang hinahangad mong kagandahan dito sa inyong kamay. Ito na naman itong natural na pampakinis at pampaganda ng kamay. So alisin mo ang nangitim at ang kulubot na balat dito sa kamay gamit lamang ang mga natural na pampatipid.
This is May Miles. So ngayon, share ko na sa inyo yung pampabata sa kumukulubot na kamay. Ito, pampatipid lang to and natural lang yung gagamitin natin dito.
Gawing bata ang kulubot na kamay, kailangan lang ng kalamansi at coffee, then kumuha na din ng lalagyan. So kailangan mo lang hiwain itong kalamansi, kunin lang yung katas nito. And then after natin kunin yung katas, kunin mo na yung buto nito para hindi maisali natin doon sa coffee. And then after kumuha natin ng katas is kumuha na din ng kunting coffee. So kalahating kutsara lang, and then lagyan na din ng baking soda dahil ito ay effective para sa pampakinis na din ng balat. So paghalu-haluin mo lang ito hanggang sa maging ganito na yung texture niya. So pagpansin nyo naging ganito na siya, so pwede mo na to ilagay dito sa kumukulubot na kamay dahil ito ay effective and mabisa din ito natural na pampatipid na ilagay dito sa kamay dahil gawing bata ulit ang iyong skin mo dito. So ipahid mo lang siya and mo tong, pwede mo tong araw-arawin yung paggamit ito and patagalin mo lang siya ng fifteen minutes bago mo to banlawan. And ito na yun, nabanlawan ko na siya and ito yung magiging result niya after mo siyang gamitin.
Yun yung pampatipid na pwede nyo i-try. So ngayon kung tinatanong nyo kung ano nga ba yung dahilan kung bakit nga ba naging kulubot yung ating kamay. Yung dahilan ng pagkulubot ng ating kamay ay yung sobrang pagbabad or nakababad yung ating kamay sa tubig, sabon. Sa mga na-share ko sa inyo is ito yung mga posibleng dahilan kung bakit nga ba nagbabalat yung kamay natin. Sa mga posibleng dahilan nito is kung meron kang tuyong balat or nag-dry yung skin mo. Maliban sa nagbabalat ang iyong skin, another na posibleng dahilan is labis yung paghuhugas mo ng iyong kamay. Alam niyo ba, ang labis ng paghugas ng kamay ay maaaring humantong sa pag-crack at pagbabalat ng iyong mga daliri. Ay posible kung lagi kang gumagamit ng mga sabon. Maaaring masira ang ibabaw ng iyong balat, lalo na laging na-expose sa chemical na products na ginagamit mo sa paghuhugas. Next naman, kailangan nyo ding iwasan na magtagal na magbilad sa araw dahil ito ay magresulta din siya sa nagbabalat na kamay. Ito yung maaari mong gamitin na mga home remedies. So, kailangan mo lang ditong gumamit ng coconut oil. So, maaari ka lang maglagay ng coconut oil bilang moisturizer dito sa inyong kamay. Next naman is kailangan mong gumamit ng honey. Yung honey ay isa siyang natural at epektibong pang-moisturize dito sa inyong balat. Kailangan mo lang gamitin yung honey or ipahid mo lang siya dito sa nagbabalat na kamay or kung dry yung skin mo dito sa kamay or kumukulubot yan. So, ipahid mo lang siya, ilalagay mo lang, tagalin mo lang siya ng kalahating oras bago mo to banlawan. And then next naman, ito, pinaka-importante din ang pag-inom ng sapat na tubig. So, dapat walo or sampung baso ng tubig yung ating iinumin sa isang araw. Ito yung isa sa mga epektibong lunas para sa maraming problema sa balat tulad ng panunuyo or pagiging dry skin. Naman is makakatulong din ang paggamit ng aloe vera. So, dapat gumamit ka din ng aloe vera dahil makakatulong ito sa pagpawi or kung nagbabalat ang iyong skin. Kailangan mo lang itong ilapat dito sa apektadong bahagi ng panunuyo na balat. Gel ng aloe vera. Kailangan mo itong gawin ng dalawang beses sa isang araw. Gawin mo ito ng dalawang beses sa isang araw at iwanan ito hanggang matuyo or mag-dry siya dito sa inyong skin. Next naman, ito napaka-importante kung ikaw ay laging naglilinis ng bahay. Kailangan gumamit ng mga gloves. Pag naglilinis ka ng bahay, lalo na pag ginagamit mo ay yung mga chemical na product, lalo na pag gumagamit ka ng mga matapang na chemical, ito naman ay napakainam para maprotektahan ang iyong balat. Yan yung mga dapat nyong gawin para hindi agad na kumukulubot ang iyong kamay or para hindi siya magda-dry or magbabalat ang iyong kamay. Kailangan nyo din gamitin yung paggamit ng coffee at saka yung kalamansi dahil epektibo yun na pampatipid na natural lang siya na pwede nyong gawin lang sa bahay. So yan lang muna for today's video. Bye!